Hello sa mga kalakbay, tapos na tayo mag-tour dito. Kasama natin ang Team Pegpag. And thank you, thank you sa tiwala, Team Pegpag at Atlo. Siyempre sa lahat ng sponsorship natin, Master Biolem, B5 Degreaser, Ride and Shine, Arctic Clothing, Boss Mel Custom Seat. Ayan, ini-invite ko kayo dito sa may Kamay ni Jesus. And thank you, thank you. Tara, panibagong araw, panibagong blessing na naman. Kaya patuloy lang natin yung paglalakbay. <clears throat> Guys, at mga kalakbay, ayun, tapos na ang ating tour dito sa Kamay ni Jesus. Thankful kasi panibagong araw, panibagong vlog na naman natin to. And ito, big shoutout lang from San Miguel, Bulacan.
Shout out, shout out, Lagalag.
Lagalag page.
Rider Vlog.
I-support natin yung kanyang page. Ay, lalabas sa screen yung kanyang Facebook page. And thank you, thank you. Ano masabi mo sa tour natin?
Okay naman, sulit kahit medyo pagod.
Okay, and thank you, thank you din talaga. Almost 2 days, 1 night ang ating tour, mga kalakbay. Pax tayo. Ayan, Papa Yel. Tol, kamusta naman yung tour natin dito?
Solid. Marami tayong pinuntahan itong araw na to. Marami naganap.
Yun. Ayun, no.
Ano ang buong Team Payagpag.
Hey. Ayan, dito naman sa kabila si Obeski.
Obeski Motovlog. Alright, huwag makakalimutan, bago ang lahat, maglalakbay. Pakipollow ng kanyang page. At syempre, andito tayo ngayon sa Kamay ni Jesus. So, first time nating nakarating dito, mga kagala. So, aakyatin natin yon at sasakay tayo sa drone para tayo makarating doon sa taas.
Hey!
Alright? Let's go!
Abang ko yung vlog mo, tol.
Alright.
Kanta pa si Tabab.
Si Jope, hindi na natin kasama.
Team Pegpag Tour. Team Kamay ni Jesus. Ayan mga kalakbay ito, sa halagang magkano? 20 pesos ba? 20 pesos, pansit habhab po. Magkano po? Ay, sila, nakapila sila. Ito nga pala yung pansit habhab.
Magkano ba order?
20.
Magkano isang order?
20 pesos po.
20-20 tayo. Ayun, oh. Talagang 20 pesos. Bay, dinudubog na yung pansit habhab dito ng mga atlo. Eh, na yun, susubukan nila yung pansit habhab. Bayad oh, bago vlog oh. Akin, akin, akin oh. Tol, bayad mo na oh.
Sa halagang 20 pesos mo, may unlimited na pansit ka na. Yung may laman ah. Ayan, ayan oh. Eh, eh, mga kabataan dyan, anong ulam? Ano ulam? Pansit tayo, pansit. Galaw-galaw din. Pansit, suka, suka. Ayan, lagyan natin ng suka. Ano to, suka? Suka ba to, te?
Sir, ito na lang ah.
Kaya para masarap.
Ito sino ba po, sir?
Lalagyan natin ng suka para the best.
Meron na to.
Saan tayo, boss? Saan tayo pupunta? Dito tayo manggugulo. Manggugulo. Ayun, dito tayo. Kasama natin ang food tripper ng Atlo, Papa Yel. May ganito nga pala yung paggagawa ng longganisa Lucban sa mga gusto.
Ano pangalan na ito? Ano store nyo? Dennis, ano? Dennis. Dennis Longganisa. So yan, pagka naghahanap kayo ng mga masasarap at authentic na Lucban Longganisa, punta lang kayo dito sa Dennis Longganisa, sa labas lang. Tapat lang ng exit ng Kamay ni Jesus.
By station by station tayo.